Guys, paano ba magluto ng kare-kare? O, di ba palambutin lang yung balat ng baka at saka tuwalya? O, di ba? Pwede na siguro tong powder na to. Kare-kare powder. O, di ba? Kare-kare mix. Tapos, meron tayo ditong peanut butter. Pwede na to. O, tapos meron tayong mga halo-halong gulay na pinalambot na. Ayan, meron tayong puso ng saging, sigarilyas at kangkong. Yun lang ang gulay natin. O mamaya ilagay na natin yan. Timplahan na lang natin. O, diba? Ayan na, kare-kare natin, guys. Masarap na yan. Kunting kulo-kulo na lang yan. Lalagyan na natin yan ng powder mix. First time ko magluto ngayon, guys. Pero feeling ko parang masarap yata ito. Igagawa pa ako ng bagoong, guys, mamaya. Ito, gagawa pa tayo ng bagoong. May pong igigisa natin yan. Palalasahin natin sa bagoong ang ating kare-kare. Di ba? Ilagay ko na siguro yung ano, yung kare-kare powder. Siguro sobrang dami to, konti lang naman. Oh. Ayan na. Pwede na siguro yan. Hatiin lang natin. Ayan. Mamaya magigisa tayo ng bagoong. Ayan, pwede na siguro to. Tapos, ilalagay natin yung peanut butter. First time ko ngayon magluto nito, guys. Hindi ko alam, pero parang ang sarap kumain kasi. Diba? Teka lang. Ang hirap talaga ng isa lang ang kamay. O, diba? O, diba? Colorful, colorful, colorful na siya, guys. So, ayan ang peanut butter. Ilagay na natin. Pwede na siguro yan. Kailangan ba maraming peanut butter, guys? Para lang mabango. O, ayan. Pwede na yan. Tapos, ilagay natin yung ano, para masarap. Lagyan natin ito. Ayan. Okay na yan siguro. Titimplahan na lang natin yan. Ayan, tas maya-maya ilagay na natin yung gulay. Malambot na malambot na yan, guys. Oh, kare-kare. Lutong bahay, ha. First time, ha. First time. Tingnan na lang natin mamaya kung anong ang resulta. O, nangangamoy kare-kare na talaga siya, guys. Mukhang okay na yan. Yummy kare-kare. Minsan lang ako magluto niyan, guys. Minsan ay first time talaga. O, maya-maya lagay na natin yung gulay.